Maynila ngayon, eh mag-file na sila ng habeas corpus.
Hmm. Okay.
Habeas corpus ang kailangan niya para mabilis na ma- makarating sa Korte Suprema at tanungin ng uh, P N P kung anong legal basis nila ng pag-aresto ni dating Presidente Duterte. Kasi kung magpa-file ka pa ng petition questioning the validity of the arrest, matagal pa yon. Papakomentaryo pa yung gobyerno, magko-comment pa yung petitioner. Pero kung habeas corpus, immediately, within forty-eight hours, tatawagin niya, dalhin niyo rito si dating Presidente Duterte, paliwanag niyo sa amin kung bakit niyo dinidetain niya at ina-arresto.
Okay. Uh,
Para during that forum, pwede mo nang i-argue yung uh, invalidity ng warrant,
mm.
Come to think of it, bakit gawin nila sa bayan ko at sa akin mismo? I am, am I worth the, the, the toil of the police? At ako presidente noon, may gagawin akong kalokohan? If they want to arrest me, I will go to them. Hindi na ako kailangan ng uh, presidente ako, naging prosecutor ako. Ano mo? Ano ba nakain nila?
yung lack of jurisdiction.
And w- and when the legal team is unable to do that, kung hindi nila nagawa ito, um, kanina nakausap na attorney, kung hindi nagawa ng kung hindi nagawa ng legal team ito agad-agad, uh, posible bang dalhin sa labas ng bansa si dating Pangulong Duterte?
How's that? How's that? Ano yan? Ano yan? Eh, dapat hindi. Ba't nadadali sa... Kasi unang-una, kung yan ay uh, I C C na yung red notice na tinatawag, provisional arrest lang yan.
Mm. Okay. Okay. Ibig sabihin po,
Ibig sabihin, hindi, hindi nila tatanggal.
Attorney Panelo?
Saka isa pa, pag, pag nakapile kasi sa Korte Suprema, immediately tatawagin yan.
Mm.
Hindi nila po pwedeng dalhin niya kahit saan. Dadalhin nila yan sa Korte Suprema. Kailangan ng habeas corpus.
All they have to do is to call me and say, come here that because there's a, a complaint against you. Or uh, there's a, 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 a valid uh, uh, summons or whatever from Congress or from the courts. Ba- bakit mo pa dramahin sa akin yung gano'n? Ma- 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 matanong nga, eh, sometimes ito nangyayari talaga. What will be the uh, reason for marshalling five thousand seven hundred? Bakit pagurin mo yung Pilipino na isa lang man ang kailangan ko na mag, ano, baski isang patrolman dyan sa airport mag-abang? Hindi ako Hindi, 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 hindi ako kayo mag, ano, mag, maglaro ng pa, patago-tago diyan. Naging presidente ako. So, sinong taguan ko? Pulis? Army? Sino?
Okay, kasi uh, mukhang ano nga, no, uh, mukhang uh, salient point nga itong dinala siya sa uh, dito sa Villamor Air Base uh, na mas malapit sa airport. Kausap natin kanina si Attorney Panelo and he was saying na posibleng dyan dinala, hindi sa Camp Crame, hindi sa iba pang holding facilities, dahil mas mabilis siyang mailabas ng bansa. Um, what's your reaction?
Ako, ako I doubt kung ilalabas agad nila yun.
Hmm.
Palagay ko nasa Crame siya.
Hmm. Okay. Okay. Uh, meantime, uh, paparating kayo ngayon. Have you spoken to the president before leaving at least Hong Kong? Ano yung...
Hindi, hindi kami nagkausap dahil uh, nagantay ako ng tao niya, tatawagan niya ako ng mga nakatulog na ako eh.
Me- mm. Mm.
Pare, kasi nabago yung schedule eh.
Mm.
Supposed to be hapon siya eh. Eh, nagkaroon ng pagbabago ng flight details. Kaya ako naman nandito pa. But anyway, pagdating ko dyan, diretso na ako ng Crame.
Okay. Okay, so what, what do you plan to do uh, as soon as you arrive? Pupunta kayong Crame. Uh, what is the strategy?
Punta ako Crame, sabihin ko sa kanya mag-habeas corpus tayo.
Mm. Okay. Okay, maraming salamat, Attorney Sal Panelo, for joining us this morning.
Oh, salamat din, salamat.
Okay, para po sa mga ngayon lang po tumutok sa A N C, gayon din po sa ating live stream sa A B S C B N News Channel uh, sa YouTube. Balikan lang po natin ha, yung kumpirmasyon sa ngayon po. Uh, ang P C O po, ang sinasabi po nila ay natanggap na ng Interpol uh, Manilang official copy ng warrant of arrest mula sa I C C para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Itong uh, I C C, Stanley, has been uh, investigating Uh, yung large number of killings uh, by police and gunmen sa ilalim nga uh, nung uh, Administrasyong Duterte nung panahon ng uh, drug war. Uh, ilang beses nang dininay ni dating Pangulong Duterte na inauthorize na itong tinatawag na extrajudicial ki- uh, killing, so yung E J K. Pero uh, openly mm. sa mga talumpati, ilang beses na rin niyang uh, nagbanta na papatayin ang mga drug suspects. Uh, initially dati nung tinanong uh, si Pangulong Ferdinand Marcos Junior tungkol dito, uh, ang sabi niya ay uh, baka yung Philippine law enforcement uh, agencies would be bound to uh, will be bound to fully cooperate if I C C uh, seeks custody.
At mukhang yun nga yung nangyari kanina, Jeff, no? Because nakita natin full force nga uh, P N P C I D G nandun sa airport uh, to effect that arrest.
Mm-hmm.
Kaya lang, uh, in the absence of any confirmation, inatabayan na natin kung uh, ano ba talaga itong, uh, itong uh, Okay.
Uh, ito yung statement na nakita po ninyo mula po ito sa uh, P C O. Uh, ito yung binasa ko kanina. Uh, ulitin lang natin para sa ngayon lang po tumututok. No? Ito po yung naging statement ng Palasyo. Uh, kaninang madaling araw natanggap ng Interpol Manila ang official copy ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court o I C C. nine twenty ng umaga ngayong araw, eleven March twenty twenty-five, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang grupo ay dumating sa Maynila mula Hong Kong sakay ng Cathay Pacific C X nine oh seven. Sa kanyang pagdating, inihain ng Prosecutor General ang I C C notification para sa isang arrest warrant sa dating Pangulo para sa krimen laban sa sangkatauhan. Ang dating Pangulo at ang kanyang grupo ay nasa mabuting kalusugan at sinuri ng mga doktor ng gobyerno. Sinigurado na siya ay nasa maayos na kalagayan. Ang mga opisyal ng P N P na nagpatupad ng warrant ay tiniyak na may suot na body camera. Sa ngayon, nasa kustodiya na siya ng mga kinauukulan.
Okay, so na-check up na rin pala uh, si dating Pangulong Rodrigo Duterte kanina. Uh, si Senator Bong Go was on his way to Villamor also. Dala-dala itong medical team uh, na supposed to be susuri kay Pangulong Rodrigo Duterte dahil meron siyang nakatakdang procedure na gagawin nga bukas, no? So, uh, matutuloy pa ba?
Yan din yung ine-echo, Stanley, nung nakausap ng ating reporter na si Zen Hernandez, uh, si Silvestre Bello, dati pong uh, secretary.
So,
Uh, ang sabi niya may ten A M visit sa doktor daw na nakaschedule uh, ang Pangulo uh, bukas.
mm-mm, mm-mm.
I C C? Tagal ko na naghintay niyan. Vice Mayor pa ako, I C C. Ngayon, C C I na yan. Baliktad. Hindi naman, hindi, hindi ko kayo hinahamon, pero uh, you have been uh, doing it on it uh, for, for, for long a time. Uh, can you just uh, please try once more, this time with uh, yung action and candor. So makita tayo. Makita tayo. Crimes against humanity, humanity man kaya. Pati yung hindi ninyo nasali na pinatay ni Hitler, itangga, idagdag mo na sa akin. Yung nakalimutan ninyo na listahan ko. Or the unsolved massacres around the world. Charge it on me because uh, isang impyerno lang ito. Uh, Walang, walang ano man.
Okay, so uh, well, malalaman natin kung uh, ano nga, saan dadalhin nga itong uh, si Pangulong Rodrigo Duterte. Although hindi pa malinaw sa statement uh, na inilabas ng uh, Communications Office kung ano yung mga susunod na hakbang uh, para sa dating Pangulo.
Oo. May, may nabanggit kasi si Neri Colmenares, Attorney Neri Colmenares kanina na uh, may Villamor <laughs> na pupunta, uh, may nakaantabay din po siyempre sa Camp Crame.
Mm. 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 Camp Crame.
Uh, so hindi pa po uh, tiyak kung saan po pupunta at this point uh, si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. Ang malinaw pa lang as of now, uh, kanina nga po ay dumating ang Pangulo uh, mula po sa kanyang uh, biyahe sa Hong Kong kung saan uh, dumalo siya sa mga pagtitipon kasama uh, ng mga O F Ws. Naroon din po si Vice President Sara Duterte. Uh, kanina po uh, nakita may uh, kuha po tayo. Uh, ito pong video na napapanood ninyo, uh, contributed video po ito kung saan sinasabi po ni Pangulong Duterte that you will just have to kill me.
Kill me, right. That na hindi siya susuko, he will not yield.
Ayan po yung video na yon. Mm-hmm.
Apparently, uh, ito rin yung uh, statement na inilabas kanina bago siya dumating. Uh, pinabulaanan niya lahat ng paratang uh, laban sa kanya at uh, sinabing uh, siya ay hindi man minsan nasangkot sa anumang korupsyon, walang pagbabago sa kanyang lifestyle, walang pagbabago sa kanyang uh, pinansyal na kalagayan mula noong siya ay uh, nahalal bilang Pangulo hanggang sa ngayon uh, bilang isang private citizen.
A warrant of arrest. So, you will just have to kill me. Uh, kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti, you will just have to kill me. Uh, kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti, Kaya, uh, kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga
Okay, so yan nga, no, sa isang contributed video, kuha ito sa loob ng eroplano bago lumabas uh, si Pangulong Rodrigo Duterte uh, ba, sa paglapag uh, kanina sa Ninoy Aquino International Airport kung saan agad siyang dinala sa uh, V I P area uh, para iserve nga itong arrest warrant uh, ng I C C for Crimes Against Humanity.
Mm-hmm.
So uh, we were able to confirm that just now. Kanina maraming haka-haka, hindi pa malinaw kung anong klase o uri ng dokumento ang uh, ipinakita sa dating Pangulo doon.
Mm-hmm.
Pero sa ngayon, we have in fact a confirmation. Uh, Jeff, uh, mula sa ano?
Yun yung mahalaga, Stanley, kasi uh, nabanggit mo nga kanina, med, all the way kahapon, uh, mula kahapon hanggang kanina umaga, hindi pa malinaw kung ano talaga yung <laughs> nangyayari, kung bakit uh, nagtipon-tipon na po yung mga pulis kanina uh, doon sa uh, N A I A Terminal three.
Mm. Mm. Mm.
Uh, wala pang paglilinaw, uh, even up to yesterday, wala pa pong sinasabi ang palasyo, pero yun nga po, naglabas na uh, ang P C O ng kanilang uh, statement.
Okay, so we're uh, bringing you pictures, uh, videos po ito galing ng uh, Villamor Air Base kung saan dinala si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos ma-serve sa kanya itong uh, arrest warrant uh, ng I C C. Uh, wala siyang ano eh, wala pa tayong nakakausap, Jeff, na uh, legal counsel talaga na kasama ni Pangulong Rodrigo Duterte uh, para makapagbigay sa atin ng update kung anong mga susunod na mangyayari.
Mm-hmm.
Pero inaasahang dito muna uh, si Pangulong Rodrigo Duterte ngayong araw.
Mm-hmm. Eh, dati nga sa isang uh, congressional hearing o last year sa congressional hearing, uh, Stanley, uh, nabanggit din ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte na hindi raw siya takot uh, sa I C C.
Oh.
Mm-hmm. At sabi niya pa nga, hurry up daw, di ba? Bilisan ang gagawing uh, pag-aresto.
Yeah.
Yun yung uh, kanyang huling sinabi. Uh, at syempre po, ang konteksto lang po nito, uh, si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte uh, unilaterally withdrew uh, the Philippines from uh, the I C C noong twenty nineteen.